O teka, sandali po. Gandang buhay po. O, painit po tayo ng mantika. Iyon. May istorya po ang ulam natin ngayon, mga kaibigan. Hindi ito po ang lulutuin ko ah. Dapat po ako'y gagawa ng laing. Oh, ito yung laing. Kaya lang po eh, kulang-kulang ang gamit ko. Hindi naman makalabas. Lagay muna natin sibuyas po dahil masama ang panahon. So kung ano nakikita nyo din eh, pagpasensya na po. Ito ang talagang tunay na pawardi-warde. Dahil kulang-kulang po ang rekadong gagamitin natin dito sa ulam. Pero makakaraos din. Lagyan po natin ng bawang. Hindi po ako makagawa ng laing at kulang ang gata, walang hipon, kakaunti baboy. So ito na lang ang naisip ko. Luya po. Ito lang ang meron akong panggawa ng laing, oh. Luya. <laughs> Hindi naman tayo makakabuo ng laing na puro ganiri lang. <laughs> Habang sinasangkutsa po natin yan, eh, isasama ko na rin po itong ating katitik na baboy. Ang baboy po din sa lugar ko, lagi ko sinasabi sa inyo, napakadali pong lumambot itong nabibili ko. Pero kung kayo eh, gumagamit ng medyo matigas, eh, unahin niyo po muna ng isang kutsa bago niyo igisa yung inyong bawang, luya at saka yung inyong sibuyas. Lagyan ko na po ng konting paminta ha. So, wag na po kayong umimik, no bashing ha. Kung sakasakaling ang makikita nyo, hindi pangkaraniwang rekadong inihahalo sa ulam na ginagawa natin. Ipagpaumanhin nyo na po. Lagyan ko na nga ng konting asukal, yung konting-konti lang ha. O, binalatan na ni Manang. Lagay po tayo ng isang katamtamang laki ng carrots. Meron po akong isang malaking kamatis din ah. Oh, hindi ko po isinama. Napansin nyo ba? May gagawin tayo dyan mamaya ha. Tinatanggal ko lang po ang buto. Balik tayo dun sa usapang laing. Baka po kasi pag nagluto ako ng laing na kulang ang gatay, mabulyawan ako ng mga kamag-anak ko dyan ha, sa Legazpi. <laughs> Kaya ganun na lang po ang lulutuin natin. Iwa ko lang ng pahaba ha. Bato, ayos na po ba ire? Para sa akin eh, ayos na po ire ha. Dahil malambot po ang baboy dinit, ayoko naman tuluyang masunog yung ating luya, bawang at sibuyas. Namumula na po ang bango. Lagay ko na po itong ating carrot. O, yan. Ito na lang po, oh, isang napakalaking gabi. Wala po akong patatas eh. Ubra na yung gabi. Nagbigay lang sa akin ng idea kaysa patatas eh, gabi na lamang. Mas mura-mura yata ang kilo ng gabi sa atin sa Pilipinas eh. Magkano po gabi? Buksan ko muna ire ha. Gata po, gata. O, ilalagay ko na po yung gata din eh. Lagyan ko ng tubig to, sayang.
Tubig. Halo. O, lagyan na po natin ng curry powder. 2 kutsara, 3 kutsara. Yung iba po kasi nating mga kaibigan eh, ayaw kumain ng masyadong matapang yung curry. So, kayo na po ang bahalang tumantya kung anong gaano karaming curry ang ilalagay nyo. O, papatisan ko na po. Kayo na rin ang bahala ha. 2 kutsarang patis. Magkalasa ng konti, lagyan natin ng konting Knorr. Isang pork cube. Kung ayaw nyo maglagay, walang sapilitan ha. Hayaan nyo matunaw yun. Sige po. Kapag ka natutuyo yung inyong gata, lagyan nyo na lamang po ng tubig at yun lang ang gata ko eh. <laughs> Sabi sa inyo, pawardi-wardi ito eh. Imbis na patatas eh, gabi nilagay. <laughs> Hihinaan ko po ang apoy at tatakpan ko sandali at hayaan natin lumambot yung ating gabi. Lalagyan ko pa po ng tubig ha. Kasi po matutuyo eh. Matigas pa yung ating gabi. Sandali nga, ano ba lasa? <laughs> Ayos naman pala. <laughs> Tanggalin ko po yung takip ha, at baka po kasi umapaw eh. Oh, nakikita niyo po ba ire? Huwag na kayong iimik ha. <laughs> Sabi sa inyo eh, pawardi-wardi lang ang lulutuin natin eh. Okra po. Oh yan, lagyan natin ng okra. Yun. Oh. At least may na-discover tayo na po pwede nating ihalok ang okra sa ating curry. O ito naman eh, ilagay na rin po natin. Wala po akong siling pula. Pampakulay lamang. Kaya ko po tinanggal ang buto. Di ba mukha siyang sili? <laughs> Siling pula. <laughs> Wag nang iimik ha. Ito yung ang tunay na pawardi-warde. <laughs> Saka po natin ilagay yung ating paberde. Kung ano man meron kayo. Oh. Konting halo lang po ha. Huwag niyong hayaang manikit. Di ba? Nakaisip tayo ng isang ulam na galing sa pawardi-warde. Salamat po, masamang panahon. Hindi ko maiisip ito kung hindi masama ang panahon eh at hindi makalabas. O yan po, itlog ng pugo. Kung meron kayo. Takpan po natin at patayin natin ang apoy eh. Siya, tapos na. Narini po. Nakita niyo naman, napakaganda ng kulay niyan. Yan ang ating pawardi-warde. Ang mga lahok ay hindi inaasahan, ilalagay sa ating curry. Pero nagkausto. Parang mas masarap pa yata eh. Maliban po dun sa itlog ng pugo, ang mga rekado naman eh kayang-kaya. O di nakaraos. Yun. Gawin niyo po ito sa bahay ha. Lagyan pa natin ng konting sabaw. Lumapot na yung sabaw eh. Oh. Saka na po tayo maglalaing ha at kulang ang gata. Yung gabi muna. Baka kasi hindi magkausto yung gabi eh. Pwede naman palang gabi ang ilagay natin, no? Pati yung okra. Hindi naman nilalagay yung okra sa curry pero ayos na ayos, oh.
Mainam palang masama panahon, nakakadiscover tayo ng mga ulam na po pwedeng pagsama-samahin katulad po ni Re, oh. <laughs> Yung baboy naman, nilahukan po natin ng konting baboy para naman po magkalasa-lasa ng konti. Pero kung ayaw nyo yung hipon, yung baboy naman. Eh syempre yung gata. <laughs> Di po ako mapapahiya sa inyo, gawin nyo ha. Nagustuhan nyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!